Hello guys, good morning.
Stop, stop, stop! Stop,
For today's video, manguhuli tayo ng bisugo.
Sana all.
Kagabi pala, nag-area na kami ng pang
Ano?
malaki na isda, pang yung kitang namin, yung pang malaki na kitang. Yan. Medyo nagulo, inaayos dito. Tsaka dalawang araw pala kami dito. Dalawang araw yung target namin na aryada.
Ang laking huli namin guys. Arong.
Nakakuha pala kami kagabi ng isang lapo, yung grouper dito. Pakita ko na lang yung video. Nakuha na ko naman kagabi. So yun, target natin is manguha ng bisugo.
<laughs> Yeah, boy.
Dalawa lang pala kami dito. Dito dalawa lang kami. Sana magkuha pa tayo ng marami. Bali yung spot namin, dito kami sa gitna ng Santo Niño tsaka Tangad, dulo ng Tinambacan. So yun. Kape muna pala kami. Si size pa lang ng umaga. Kape muna tayo, kape.
Oh my God! Wow!
So yun, tara, let's watch sa bisugo na makukuha natin. Alright, let's go. Uy! Lapo guys, lapo.
<laughs> Yeah, boy.
Ano? Lapo. So, ayos.
Lambingan.
Lambingan.
Oh my God! Wow!
Uy. Oops. Lambingan guys.
<laughs> Yeah, boy. <laughs> Yeah, boy.
Sana all.
<laughs> Yeah, boy.
So ayun guys, tapos na tayo maghila ng pangbisugo natin. Ang pangbisugo natin nakakuha ng lapo.
Sa tanghaling tapat guys.
Tingnan natin guys yung lapo.
Guys, solid oh.
Oh my God! Wow!
Kuha natin. Lapo. Panglagaw lang yung ano namin pero nakakuha tayo nito. Solid. Kuring. Tsaka lagaw.
Sana all.
Ay, bisugo.
Gago!
At tsaka masag. Solid guys. Solid ang aryada.
Papain din. Dagdagan naman yung bali.
Ay, kasi. Ay, ano tayo?
Kasi.
Diri tayo makunat.
Hindi, rasa ini.
Ito. Subadaan niya na pala ano. Uy. Bisugo. Bisugo.
Kuman pala itong lagaw.
Uy, lagaw.
Hindi na ko.
Wow, laki ng bisugo.
Sana all.
Bisugo.
Dagdagan din ang tingag.
Ito yung huli natin guys sa pangalawang area ng pangbisugo. Ito yung huli, ang laki. Ang laki ng
Ano?
tawag dyan na itim.
Basta isda.
Ano ka nasisira, ulo?
Yan lahat yung huli.
Ganggong.
Ay, gonggong pala.
Tagumpay!
Gonggong. Ang linaw ng mata. Bisugo. Ang tingag. Solid guys.